Guys, ito na guys. Oh. Oh, he, he. Yan. Luto ng aking pinaksiw tapos ginataan sa nga tikman ko. Sakit ang katawan ko ma. Para ko pangkasuin. Tama lang ang lasa. Masarap. Tama lang ang lasa niya. Natikman mo na ito ma. Pero parang hilaw pa yung suka.
Wala, ano na yung suka niya.
Ha?
Ano na yun? Kumukulo na nga eh. Lamig na yung isda.
Oo. Kaya mo lang, kaya hindi ko ginagalaw eh.
Ang dami kasi suka nilagay mo, hindi lahat na lahat eh.
Kaya mo na.
Tapos konti na lang lasa.
Ayan o. Kainan na. Yan. Pinaksiw muna bago
Ano yun? Dali lang, dyan na.
ginataan.
Ano yun?
Kaya parang hilaw pa ang suka eh. Pwede na ito. Masarap, malasa. Kasi ang isda, sobrang sariwa. Gumagalaw-galaw pa nga ito kanina nung kinaliskisan ko eh. Yan. Takpan ko muna para konting-konti pa. Yan. Kain na po tayo. Okay na ito. Yun. Okay na. Kasi parang hilaw pa yung gata eh. Okay na. Tapos ang isda, yan o, medyo may dugo-dugo pa, hilaw pa.
Okay na to. Ahon na. Patay na. Okay. Patay na. 10-4, 10-4.